Hi! Tara, samahan niyo ako for today's vlog. So yun pala, dahil day off namin, eh gumala kami dito sa K-Land. At talaga man napakalamig. So ayun, dito sa entrance, eh tatanungin kayo. Tatanungin kayo kung nakapagpa-book na ba kayo or hindi pa. Ayun nga pala, kasi biglaan lang yung lakad namin dito, eh wala pa kaming book. Kaya pumunta kami sa counter at doon kami magbabayad. Nga pala dito sa entrance, pagpasok nyo, ito yung una nyo agad makikita, di ba? Napakaganda agad. And then may kasama nga pala kami dito napakakulit na bata, si Nathan. So yun, mukha nga ako mangyan dito, kita mo naman, titinga-tinga lang ako. And then pagpasok talaga sa loob, wow, ma-amaze ka talaga kasi nga napakaraming ilaw at napakaliwanag. So ayun nga pala, itong K-Land ay nakadesign para sa mga bata. Kasi mostly for mga pambata yung laruan dito. Pero kahit matanda ka, mag-e-enjoy ka rin dito. Kasi alam mo kung bakit? Kasi time na to, never ko talaga naranasan makapasok sa ganito kagandang lugar, lalo na sa palaruan ng mga bata. Kaya naman kahit ganito matanda na ako, eh tuwang-tuwa ako. Sabi ko para akong bumabalik sa pagkabata. And then ito, kita niyo naman yung kasama kong bata, napakakulit niyan. So ayan, nasa loob na pala kami. And then nga pala, to be ano lang, honest, hindi kami nagbayad. <laughs> Kasi ewan ko bakit kung anong nangyari. Basta na kami pumasok. Pero sa totoo lang guys, may entrance yan, 2KD. Pero kami, eh tinanong ko may Knet. And then nga, meron naman kaming Knet. Pero after nun, eh hindi na kami nakapagbayad. And then dire-diretso kami dito sa loob. And then grabe guys, kung makikita nyo. Wow, grabe. Napakaganda sa loob at napakaliwanag. Napakaliwalas. Talagang marirelax yung buong ano mo, sarili mo dito, mawawala lahat yung stress at problema mo. So ayun, makikita nyo is talagang napakaraming bata. Katulad ng sabi ko kanina, is nakadesign yung K-Land para sa playground ng mga bata. Pero kung makikita nyo naman, marami din naman matatanda. Ayan. Nga pala, marami silang rides dito. Ayun nga pala, naglakad-lakad na ako doon sa loob kanina. And then marami rin ditong bot na pwede mong kainan. Marami silang fast food. So yun, tulad itong dinadaanan ko. Grabe, napakaganda, di ba? Para ka nasa
Yun na, and ayun na nga, nakakuha kami ng wasta.
Wow.
Sasakay ka. <laughs> Wasta kami, magsisipline kami. Apri, apri. Let's go. Makaka tayo ng libre dito. Makapaglaro tayo. <laughs> It's a free. Yeah! Ano tayo sa
So ayun nga, talaga na rin may expected na makakalibre kami dito. Totoo lang, napakamahal talaga ng bayad sa rides. 8KD at 6KD. Sa zipline is 6KD, tapos yung sa bike zipline is 8KD. At talaga naman kung isa-isa kami dito, tatlo kami, is talaga naman 24KD yun. So ayun nga, talaga naman thank you. Dahil nga nakalibre kami. And then dahil first time namin ito, at talaga naman nagtuwan-tuwa kami. At talaga naman makikita niyo sa mukha ng kasama ko, di ba? Sobrang saya niya, ni Beshi.
Ayan na nga, ito na nga, kinabitan na kami ni Mekos Mekos <laughs> ng aming harness para safety.
Already.
So yun, umakyat pala kami sa taas. Ang taas nga pala nito is tatlong palapag. And then talaga namang malulula ka rin kung hindi ka sanay. Nga pala, hindi rin ako sanay dito. Kaya lakas loob lang. First time ko rin to. Kita nyo naman, grabe guys. Puro bata lang talaga yung halos sumasakay. Pero kami, nag-isip bata. Kasi chance na namin to. Makalibre, di ba? So ayun, kita nyo naman sa mata ko kung gaano kasaya. First time, wala nang katumbas sa saya.
Need to pedal? No need pedal. Need pedal, ha? Okay. Let's go!
At so yun nga, pag-umpisa ng pagpedal ko, ay talaga namang ako'y tuwang-tuwa at kilig na kilig. Para naman talagang tunay. Kaya grabe. Kung makikita nyo sa baba, ay talaga napakaganda sa baba. Makikita nyo yung view. Sobrang ganda guys, grabe. Unforgettable to experience na to. Super. Ang ganda guys. Promise. Try nyo rin dito pumunta. Sa may Balajat lang. Sa may seaside.
Oh my God. Almost scared. Nakakatakot pala to guys. Grabe. Kala ko hindi siya nakakatakot. Pero pag nandito ka na sa taas, grabe. Nakakatakot kasi umuuga siya. Kala mo matumba ka. <laughs> Kaya kailangan ko rin pala ng balance. <laughs> Kasi ang ganda dito. Oh my God.
Talaga namang, napakasarap pala talaga sa feeling ng ganitong experience. Ang sarap guys, subukan nyo na rin. Talaga namang kahit papano at saglit, mawawala yung problema nyo, yung stress, at wala kang katumbas at puro saya na lang yung mararamdaman mo sa ganitong sitwasyon. Ayan, so nga pala, pabalik na ulit kami. At talaga namang napakasaya ng kasama ko, kita mo naman. Yun nga pala si Beshi, ayaw nang bumalik. Kung pwede nga lang bumaba, bumaba na kami dyan kasi nga talaga nakakalula. So kung makikita naman talaga yung view, is napakaganda. Makakapag-relax ka talaga. Kung pwede nga lang tumambay muna saglit sa taas eh. So ayun nga, pabalik. Eh talaga naman babagalan ko na yung pagpedal para naman talagang ma-enjoy ko yung moment dito sa Taybabaw. Grabe guys, talaga namang napaka-relax. Kita nyo naman no, napakaganda ng mga ilaw. At sa anong baba, kitang-kita nyo lahat. Yung seaside, grabe guys, solid. Alam mo yung nakapag-ride ka ng libre, wala kang bayad. Napakabait talaga ng may-ari guys, sobra. Hindi ko alam kung paano nangyari yon. Pero talaga, andyan si Lord. Kasi alam nila na wala kaming pera. <laughs> Kaya binigyan niya kami ng libre. Yung hindi ka na nga nagbayad sa entrance, tapos pagpasok mo pa, nilibre ka pa nung nagmamanage. Grabe, thank you sir. Sana sa sunod ulit.
<laughs> Ayan, talaga nang babalik kami dito ulit. Sana libre ulit. <laughs> Joke lang po. Pero ayan, magbabayad na kami sa sunod. Promise yan. <laughs> Ayan, tuwang-tuwa pa rin talaga ang mga kasama ko. So ayun, nakatabi na kami dito. At talaga ng pagbaba, eh nanginginig yung tuhod.
So mabait natin kababayan dito.
So yun nga pala, at pagbaba namin, eh tinanong ulit kami ng may-ari kung gusto daw namin magbagi.
<laughs> Tara, tara. <laughs> Yes. <laughs> Yeah. Yeah, sure. We'll drive back. King! <laughs> So, yan. Wait. Ano tayo dito? May wasta. Oh my God, libre na naman yung rides namin. <laughs> Free rides. Free ride. <laughs> Let's see you, Nathan.
Yun, at talaga naman nagulat kami pagkatapos pa lang namin doon sa back safe line, eh niyaya kami nung may-ari. Kung gusto daw namin magganto, magbagi nga. Tinanong ko, marunong kami mag-drive. Sabi ko, opo, marunong kami. Hindi ko alam, bakit talaga napakaswerte namin. Sobra. Alam mo yung nakapag-rides ka talaga ng libre. Guys, kung tutuusin, itong buggy is 5 KD yata ito, fair ride, then 2 rounds lang. Alam mo yun, grabe, enjoy talaga yung moment. Hindi ko alam kung may kasama kaming anghel, yung bata, si Nathan. So yun guys, papakita na lang ko ulit pala sa inyo yung view dito sa taas.
Grabe. <laughs>
Ayan, kung makikita nyo, napakaganda naman talaga, di ba? So yun guys nga pala, ito rin yung view sa labas, sa may seaside. Marami pa kami dyan guys na hindi napuntahan at hindi ko na videohan kasi nga, eh sa sobrang saya, kaya yung ibang part, eh, hindi na namin nakuhanan. Pero guys, kung gusto nyo subukan, punta lang kayo dito sa may Baladiat Salmiya Block 3. Ayan nga pala, nagpicture na lang kami dito sa may labas nung pauwi na kami kasi napakalamig. So paano guys, hanggang dito na lang. Paalam!